And what's up mga kapisil? Ito ang Kapisil TV. Welcome to my channel. Oh yeah! At good day na naman po mga kapisil. Nandito naman tayo sa ating bagong challenge. Ito ay ang Ahunin ang Duhat.
What?
Ay hindi po, mali po ang inyong pagkakaintindi. Hindi po duhat na prutas, kundi ito po ay isang lugar, isa pong baryo. Ito po ay nasa sakop ng Paradise 3 dito po sa San Jose del Monte, Bulacan. At kung napanood nyo ang aming Tukadon Adventure, ito ay matatawag namin Little Tukadon dahil sa tarik ng ahon. At syempre, bago ang lahat ay shoutout muna tayo sa ating comment section. Shoutout sa inyo! At salamat po sa lahat ng mga nag-comment. At ngayon, umpisahan na ang ahon. At mukhang challenging talaga ang ahon dito dahil sa sobrang tarik. Oops, may aso. Good boy. At ang kasama ko nga pala ay si Master Mike at si Master Kiko. At sa ngayon, nauuna si Master Mike. Ayan siya at talagang malakas. At sa sobrang tarik ay talagang gumigaw ang aking bike. At nakita nyo, at ako'y lumalagari dahil hindi na kayang dumiretso sa tarik. At hindi lang lumalagari, kundi hingal kabayo pa. At tanaw ko na ang isang siko.
At habang palapit na palapit sa finish line ay talagang patarik na patarik ang aming inaahon. At kung kayo malapit lang sa San Jose del Monte, Bulacan, ay subukan nyo ito. At dito maganda mag-practice at mag-ensayo para lumakas ang inyong mga binti, lalo na sa mga matatarik na ahonin kagaya nito. Oops! At mukhang napahinto si Master Mike. Bakit kaya?
Hintay ah.
Hingal talaga. At dito na natin sila hintayin mga kapisil para malaman kung ano ang nangyari sa kanya kay Master Mike. At dahil sa nangyari kay Master Mike ay nauna si Master Kiko.
We! Hindi nga!
At ito na si Master Mike. At ayun, at natanggal ang kanyang kadena sa sobrang lakas ng kanyang mga binti.
Sana all.
Sa madaling salita ay talagang matarik dito sa lugar na ito.
Okay, ang lakas. Kayang-kaya. Kasi Kuya Mike ay medyo, yan, tumalong na kanyang kadena. Pero, malakas yan. Sabi mo nang dali. Okay. Tulak muna tayo. Okay. Ito kami, malalakas ngayon. <laughs> Ayun na. <laughs> Oh, nabitin. Woo.
Kaya magtitira tayo.
Oh, dito rin tayo. Ang lakas. Konti na lang, oh.
Sa prank eh. Walang ahon daw.
Wala nga.
Walang ahon.
Sabi ko, patag na. <laughs>
90 degrees.
Ah. Woo.
At pagkatapos ng mahabang ahon ay merienda muna tayo. Hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood. That's it for today. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for our latest update. Thanks for watching. Kapisil. Oh yeah.